Tiwala ang PNP na malapit nang mahuli itong si Pastor Apollo Quiboloy, isang leader ng Kingdom of Jesus Christ. Pinaniniwalaang nagtatago sa isang underground bunker sa loob ng KOJC. Ang kumpiyansa na ito ay nagmula sa isang heartbeat sa loob ng bunker ayon kay PNP Catherine De La Rey. Nihayag ni De La Rey na gumamit ang PNP ng ground penetrating radar upang masuri ang underground bunker at matagumpay na nakita ang isang heartbeat, kaya nakafocus ngayon sa paghahanap ng daan papunta doon sa bunker. Sa ngayon, ang hinahanap talaga natin ay dahil ang detection device na ginamit kakita ng heartbeat sa ilalim ng lupa, sabi ni De La Rey. Ang pagkakaroon ng maraming heartbeats na natagpuan sa loob ng bunker ay nagpapahiwatig na maaaring nagtatago si Quiboloy sa ilalim ng lupa kasama ang iba pa. Ang ground penetrating radar ginagamit ng PNP ay lumikha ng mga imahe sa pamamagitan ng radar pulse. Kaya rin itong tukuyin ng heartbeats, mga galaw at heat signatures. Samantala, tatlong nagpoprotesta ang naaresto dahil sa pagbara sa operasyon ng pulisya at pag-atake sa mga opisyal. Ang insidente ay naganap matapos ang isang prayer at lightning rally na ginanap sa labas ng KOJC compound noong nakaraang gabi. 7 pulis ang nagtamo ng sugat matapos atakihin ng miyembro ng KOJC. Lumala ang tensyon. Sa halip na mag-ilaw ng kandila, sinunog ng mga nagpoprotesta ang mga gulong ng sasakyan at hinarang sa kalsada. Nagtulak ito sa magkasunod na kaguluhan. Yan ang ilan sa mga kaganapan sa KOJC compound.
We explained it good enough the first time. I thought we explained it good enough the first time.